Good afternoon. Tayo ay magluluto ng ano, ayan, champurado. Luto tayong champurado. Umuwi ako ng bayan kasama aking apo. So, ayan. Meron ako niyog, dala ng aking kapatid sa pinakayod ko. Aking pinakayod. Ayan. <laughs> Apat na na yung pinakayod ko. Tapos, ito yung unang gata. So, ayan. Tapos, meron tayong kakao galing sa Quezon province. Ayan. Bigay ng aking asawa ng aking pamangkin. Ayan, taga Quezon province. So, meron tayong kakao. Siya natin nilagay dito. So, ayan. Luluto muna natin yung bigas sa un sa padalawang gata. Ayan. So, antayin natin malabog, maluto yung kanin, saka natin ilagay yung padalawang gata. So, ayan. So, ay nalagyan na natin ng asukal. So, ayan, nilagay ko na yung unang gata. At nilagay, dinagdagan ko pa ng asukal. So, bali kalahating kilo nilagay ko. At one fourth na malagkit sticky rice. So, ayan, luto na. Luto na ang ating sampurado sa tag-ulan.